Nag-viral nga ngayon mga paps sa social media ang isang sikat na vlogger na si MICAI ORTIZ. Matapos manalasa ang Bagyong Tino, binaha ang bahay nila at halos lahat ng gamit ay nasira. Ayon sa kanya, nasa 3 million pesos daw ang pinsala, kasama ang mga motor, isang sasakyan at ang kanilang laundry business. Pero hindi lang ang baha ang pinag-uusapan ngayon, kung hindi ang post ni MICAI sa Facebook, kung saan humingi siya ng tulong gamit ang kanyang GCash account. Doon na pumutok ang issue. Sabi ng ilang netizens, eh bakit kailangan pa niyang manghingi? Buwan-buwan, milyon naman ang payout niya sa Facebook. May mga nagsasabi pang may mga content siyang nagpapakita ng bundle-bundle na pera, mga bagong property at mga alahas na mamahalin. Kaya daw hindi convincing na walang-wala. May nag-comments pa na parang gusto ipaabunuhan ng followers iyong 3 million na na-damage. Habang iba naman, marami rin ang binaha pero hindi humingi ng tulong. Kung tutuusin, may punto rin ang mga netizens. May mga savings, alahas at sahod pa sa Facebook. Pero syempre, labas tayo sa kung anumang meron o wala siya. Ang tanong, mali ba talagang humingi ng tulong kahit may ipon ka? Kung pakiramdam mo ay kailangan mo ngayon. At dahil nga sa grabe ang pangbabatikos sa social media kay Miss MICAI ORTIZ, at eto naman ang sagot niya mga paps. So, binabas niyo ako dahil nagpost ako ng GCash at marami ang nag-offer ng tulong. Bakit sa akin? Eh marami namang iba na piling nyong mas deserve. Wala na kayong ambag kahit piso. Toxic pa kayo. Magdasal kayo na hindi mangyari sa inyo o sa pamilya ninyo ang nangyari sa amin. Dagdag pa niya, higpitan nyo ang dasal nyo na habang buhay, okay ang sitwasyon nyo na parang hindi nyo mararamdaman ang nararamdaman ko ngayon. Hindi ko naman pinipilit na kahit sino. Kung gusto nyong tumulong, eh di tumulong kayo sa tingin nyong mas deserve. Be grateful dahil hindi kayo kasama sa sakuna.
So ayun mga paps, no, at least sumagot na dito si MICAI ORTIZ mga paps. So ang tanong, kanino kayo papanig mga paps? Sa mga netizen na nagsasabing hindi na dapat manghingi kung may pera ka, o kay MICAI na nagsasabing karapatan ng bawat tao ang humingi ng tulong basta bukal sa loob? I-comment nyo ang opinion nyo sa ibaba at huwag kalimutan i-like, follow at i-share para sa mas marami pang makarinig ng ganitong usapan.